Sa ikapitong pagdinig ng House Quad Committee, inungkat rin ng komite ang umano'y malapit na ugnayan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at dating PCSO General Manager Royina Garma. Ibinahagi ni Representative Bienvenido Benny Abante Jr. ang katulungan pa rin kay Garma na mula kay Ramon Mon Tulfo. Si Tulfo ay nagsilbing special envoy para sa China sa panahon ng nakalipas na administrasyon. Sa naging paliwanag ni Tulfo, dapat lamang aniyang imbestigahan si Garma dahil buo ang kanyang tiwala na ito ang nasa likod ng pagpaslang naman kay Philippine Charity Sweepstakes Office Board Member Attorney Wesley Barayuga. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pagtatanong ni Representative Benny Abante.
Sabi ni Mon Tulfo, inuulit ko ang aking suhestyon na dapat imbestigahan si dating PCSO General Manager Royina Garma sa pagpatay kay PCSO Board Member Wesley Barayuga. Maraming naniniwala na si Garma ang utak sa pananambang kay Barayuga, isang retired Brigadier General na miyembro ng PMA Class 1983. Si Barayuga kasi bilang board member ng PCSO ang humaharang sa pagbibigay ni Garma ng mga STL franchises sa kanyang mga kaibigan. You deny that, am I right?
Yes, Mr. Chair.
Okay. Di pa nalulutas ang pagpatay kay Barayuga. That's why these people here came to testify. I have never seen any police officer weep before this committee. This man, I believe, is telling the truth. Mon Tulfo, I believe, is telling the truth.
Tala inungkat rin sa pagdinig na nagkaroon umano ng relasyon itong si Garma at dating Pangulong Duterte at nagkaroon pa ng anak. Sa kabila nito ay tinanggi ni Garma ang mga paratang na ito laban sa kanya. Binigyan diin ng naturang dating opisyal ng PCSO na wala siyang alam dito at lahat ng mga testamento laban sa kanya mula kay Mon Tulfo at Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza at dating CPL Nelson Mariano ay pawang kasinungalingan lamang. Narito pa ang naging bahagi ng pagdinig.
May news blackout noon sa assassination ni Barayuga dahil alam ng mga investigador na si Garma at Pangulong Digong ay magsyota. Totoo o hindi?
Hindi po totoo, Mr. Chair.
May mga report na yung anak ni Garma na may kapansanan, anak din ni Digong. Ito totoo, di ba?
Mr. Chair, can we spare my daughter, Mr. Chair? She has nothing to do with this.
Hindi po totoo yun, di ba?
Yes, it's not true.
Oo. Napilitang alisin ni Digong sa PCSO si Garma nang umangal na ang mga generals at colonels na mga graduate din ng PMA gaya ni Barayuga. Hindi rin po totoo to, hindi ba?
Wala akong alam.
Hindi rin, no?
Para sa akin, hindi po totoo lahat.
Nagsisinungaling ba sila?
Yes, Mr. Chair.
Okay, now.
Kabombo, yan ang bahagi ng pagtatanong ni Representative Benny Abante kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma.
Sa mga kaugnay pa ring balita, nakatakda sanang tumistigo sa investigasyon.
Ng National Bureau of Investigation ang napaslang na Lotto official na si retired General Wesley Barayuga na isa sa mga board members ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Sa naging pahayag ni Surigao del Sur Congressman Johnny Pimentel, kanyang sinabi na bago napatay itong si Barayuga ay mayroong ongoing investigation ng NBI kaugnay pa rin sa issue ng korupsyon sa Small Town Lottery ng Philippine Charity Sweepstakes Office na noon ay si Royina Garma ang General Manager. Ayon kay Pimentel, nakatakda sanang tumistigo itong si Barayuga bitbit ang mga dokumentong kinakailangan na magpapatunay na mayroong nangyayaring korupsyon sa STL. Subalit hindi na nakaharap pa sa naturang investigasyon si Barayuga dahil tinambangan ito at nasawi. Lumalabas sa naturang pagdinig ng Quad Committee na ang nasa likod ng pagpaslang kay Barayuga ay itinuturo ng mga mambabatas na si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma. Ito ay base na rin umano sa mga testimonya ni na Lieutenant Colonel Santi Mendoza na tinawagan ni Colonel Edilberto Leonardo para naman gawin ang planong asasinasyon laban kay Barayuga. Mariin naman itong itinanggi ni Garma at sinabing walang masamang tinapay para sa kanila itong si Barayuga. At kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pagtatanong ni Congressman Johnny Pimentel kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma.
Over the country. In fact, Mr. Chair, si Colonel Garma, nung unang pagdinig pa lang natin, involved na po siya doon sa pagpatay ng tatlong Chinese drug lords, which was corroborated by the different resource persons. Nung si Colonel Garma din ay na-assign doon sa Cebu City, there were 198 killings as recorded and as reported by Mayor Tommy Osmeña. And ngayon po, klarong-klaro po na ang mastermind ng pagpatay kay General Barayuga, walang iba po kung hindi si Colonel Garma in cooperation, in cahoots with Colonel Leonardo, based on the testimony of our two resource persons. Mr. Chair, Colonel Garma is a woman disguised as a meek lamb, but deep inside her, she is a ruthless killer, killing without mercy innocent people, killing without remorse innocent victims, especially on the war on drugs. Kaya, Mr. Chair, I appeal that we should include in the committee report to file murder charges against Colonel Garma and Colonel Leonardo. Thank you, Mr. Chair.
Bahagi yan ng pagsasalita nitong si Congressman o Surigao del Sur Congressman Johnny Pimentel habang pinakita din natin ang kasabay nito habang sinasabi niya yung mga katagang si Garma umano ay ruthless killer ay napapakunot noo na lamang itong si Garma habang pinakikinggan ang mga pahayag ni Congressman Johnny Pimentel.
Samantala sa kaugnay na balita, hindi naman inaasahan ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma at National Police Commission o NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo na madadawit ang kanilang pangalan sa pagpatay kay Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayuga noong taong 2020. Ito ay matapos ibulgar ng isang testigong pulis na mismong itong si Garma ang utak nga sa pagpapapatay kay Barayuga dahil sa pagkakasangkot umano nito sa iligal na droga. Sa pagharap ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza ng Philippine National Police Drug Enforcement Group sa ikapitong pagdinig ng House Quad Committee kahapon, sinabi nito na mismong si Leonardo ang nag-utos sa kanya o ito sa pagpapapatay kay Barayuga noong July 30, 2020. Aniya, mismong si Leonardo ang nagpadala ng larawan sa kanya nitong si Barayuga habang ito ay nasa conference meeting sa loob ng opisina ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Hiniling naman ni Mendoza na magsasagawa sana muna ito ng kaukulang beripikasyon dahil ang target nga ay isang opisyal ng pamahalaan. Ngunit sa kabila nito ay iginiit aniya ni Leonardo na wag nang ipagpatuloy itong verification dahil mismong si Garma na noon ay general manager ng PCSO ang siyang nag-utos na ipatumba ang naturang biktima. Kaagad namang kinontak ni Mendoza ang kanyang impormante na si Nelson Mariano na siya namang kumuha ng gunman na hindi na pinangalanan pa. Binaril patay si Barayuga sa Mandaluyong City ng hindi nakikilalang gunman sakay ng isang motorsiklo. Matapos ang matagumpay na pagpatay, binigyan umano sila ni Garma ng malaking halaga bilang gantimpala. Nangyari nga ang madugong pamamaril sa panahon ng war on drugs ng dating Administrasyong Duterte. Kaugnay niyan, narito ang paglalahad ni Lieutenant Colonel Santi Mendoza.
Ako po si Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza. Nais kong ilahad sa komiting ito ang katotohanan, mga detalye patungkol sa naturang operasyon para malinis ang pangalan ng mga taong gustong idawit ng mga taong totoong may kagagawan. Ako po ay isang alagad ng batas. Matapat kong ginampanan ang aking tungkulin na walang pag-alinlangan at handang isakripisyo ang aking buhay para lang gampanan ang tungkuling iaatas sa akin ng mga nakakataas sa akin. Nais ko pong ipaalam sa kumiting ito na may mga lumapit na po sa akin na mga mataas na opisyal at maimpluwensyang tao at ipilit kong Pinalalagda ng isang preparadong sinumpaang salaysay para idiin at idawit ang mga dating opisyal ng PNP at para mailayo ang isyu sa mga totoong tao na nag-utos sa akin. Ngunit ako po ay nalinlang at napaniwala ang ibinigay na tasking sa akin ay makakatulong laban sa droga. Subalit ito pala ay ginamit sa kasangkapan para sa pansariling interes.
Mga kabombo, yan ang bahagi ng emosyonal na pahayag ni Lieutenant Colonel Santi Mendoza sa pagharap nito sa ikapitong pagdinig ng House Quad Committee.
Sa karagdagan pang mga balita, nais ni Surigao del Sur Congressman Johnny Pimentel na maisama sa magiging rekomendasyon nga ng House Quad Committee ang pagsasampa ng kasong murder laban kina retired Police Colonel at former Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma at National Police Commission Commissioner Retired Police Colonel Edilberto Leonardo. Ito ay makaraang ituro ng mga testigo sina Garma at Leonardo na nasa likod umano ng nangyaring pagpaslang kay dating Philippine Charity Sweepstakes Office Board Secretary Wesley Barayuga noong 30 ng Hulyo ng nakalipas na taong 2020. Kinatigan naman ito ni Surigao del Norte Congressman Robert Ace Barbers na siyang overall chairman ng Quad Committee. Sinabi ni Pimentel na malinaw na si Garma ay nasa likod ng pagpaslang na nangyari sa ilalim ng war on drugs. Kabilang narito ang pagpatay sa tatlong Chinese drug lords na nakapit noon sa Davao Prison and Penal Farm ng taong 2016. Habang nasa halos 200 naman ang sinasabing pinaslang dun sa Cebu nang maging hepe ito ng pambansang pulisya sa naturang lugar.
Samantala, gugugol naman ng ilang araw sa detention facility ng Kamara itong si Napolcom Commissioner Police Colonel Edilberto Leonardo matapos ma-cite in contempt ng House Quad Committee dahil yan sa pagsisinungaling. Nabatid nga na dumalo itong si Leonardo sa pagdinig para yan sa nagpapatuloy na investigasyon ng komite sa mga patayang naganap sa panahon ng war on drugs ng dating Administrasyong Duterte. Tila ba hindi na uminit pa ang usapin nang maghain kaagad ng mosyon itong si Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano para makontempt ang naturang dating opisyal. Narito ang bahagi ng naging pagdinig kung saan nga naghain ng mosyon itong si Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano.
In which you evaded, in the first preliminary question that I asked you, you evaded to say and tell to this committee the place where the meeting happened. Now, again, Colonel Leonardo, do you confirm that indeed you have a meeting with Superintendent Padilla? Or else I will be forced also to call somebody that will testify again.
No, Mr. Chair.
You deny?
Yes, Mr. Chair.
No meeting happens.
No meeting happens.
So these three witnesses and resource persons pointed to you that there is such a meeting happens, and you still denied. With that, Mr. Chairman, I move to cite in contempt former Colonel Leonardo for evading, lying in this committee in violation of Section 11 of our provision on contempt, paragraph C, Mr. Chairman. So
Yan ang bahagi ng pagtatanong ni Representative Stephen Paduano kung saan naghain ito mismo ng contempt para ma-contempt itong si Leonardo. Kasunod nito ay nagmosyon rin si Antipolo Representative Romeo Acop na idetine itong si Leonardo sa detention facility ng House of Representatives. Narito naman ang naging mosyon ni Representative Romeo Acop.
Is there any motion?
Mr. Chair,
Congressman Acop.
may I respectfully move that Commissioner Leonardo be detained in the premises of this House until such time that the committee would have finished its committee report. So moved, Mr. Chair.
There is a motion.
Second.
<laughs> There is a motion. <laughs> As stated, duly seconded. Any objections? Hearing none, the motion is approved. Colonel Leonardo is or will be detained in the premises of the House of Representatives.
Yan ang naging bahagi naman ng mosyon ni Representative Romeo Acop. Ang mosyon nga ng dalawang kongresista ay hindi na nakakuha nga ng anumang pagtutol sa iba pang mga mambabatas. Nag-ugat ito sa dahil yan sa patuloy nitong pagtanggi naman ni Leonardo na nagkaroon sila ng pagpupulong ng kanyang mga classmate kasama na itong si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma. Batay sa impormasyong ibinunyag ni Representative Paduano, nagkaroon ng pagpupulong itong sina Leonardo, si Garma at Colonel Hector Gualraldo at pinag-uusapan umano ang isang Davao template. Sa nasabing pulong, nandoon umano itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, si dating Philippine National Police Chief Bato de la Rosa at Senator Bong Go. Ginanap umano ang nasabing pulong sa Department of Public Works and Highways sa Davao City. Samantala, kinestyon naman ni Representative Dan Fernandez si Garma hinggil sa pag-appoint nito sa kanyang anak bilang isang confidential agent. At naungkat din ang pag-appoint ni Garma sa pinsan at sa ilan pang mga individual na malapit sa kanya. Depensa ni Garma na ang pag-appoint niya sa mga ito ay dahil na rin yan sa trust and confidence.
Sa karagdagan pang balita, ginisa ng mga mambabatas si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma sa ginanap ng ikapitong pagdinig ng House Quad Committee at dito ay napunta ang pagkwestiyon hinggil sa pagtatalaga nitong si Garma sa kanyang mga kamag-anak dyan sa Philippine Charity Sweepstakes Office na isang state-run charity corporation. Kabilang sa tinukoy nga ng lupon ang anak na babae ni Garma na itinalaga bilang confidential agent ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Inungkat din mismo ni Laguna Congressman Dan Fernandez ang iba pang mga kaso ng pagpaslang sa panahon ng dating administrasyon.
Punto parang mambabatas na mayroong sinusunod na kwalifikasyon bago naman maitalaga bilang confidential agent, bagay na hindi nangyari nang i-appoint nitong si Garma ang ilang mga personalidad. Dapat ay nakapagtapos ng isang bachelor's degree in criminal justice at meron ding law enforcement qualifications, bagay na hindi umano alam nitong si Garma. Giit pa ng naturang dating pinuno ng Philippine Charity Sweepstakes Office, magaling ang kanyang anak sa pagsusulat ng report at communication. Sa pagpapatuloy nga ng interpelasyon, inamin ni Garma na maging ang kanyang pinsan ay na-hire din sa Administration Department na isang pinsan ay bilang IT naman, IT consultant at cousin-in-law bilang private secretary at isa pang cousin-in-law na hindi na tinukoy kung saang departamento naman na italaga. Dahil dito ay tinawag ni Congressman Fernandez ang mga hakbang ni Garma na unethical. Kaugnay niyan, narito pa ang mga pahayag ni Congressman Dan Fernandez sa pagtatanong nito kay Garma.
During the time that you were the GM of PCSO, do you remember that you have appointed several members of your family?
Yes, Mr. Chair.
How many? 7, 8, 9, or 10?
Mr. Chair, referring to the appointment po na hired sa PCSO and paid by PCSO, one, yeah.
Consultant, whatever, position, appointed as secretary, or whatever.
More or less five. I'm sure more than five, Mr. Chair.
7.
Yeah.
And one of those is your daughter. Am I correct? You appointed her as confidential agent. Yes or no?
Yes, Mr. Chair.
You appointed your daughter who is sick as a confidential agent. And do you know the meaning of a confidential agent? Why did you appoint your daughter if she's sick?
Yes, Mr. Chair. Mr. Chair, during that time, ang diagnosis lang po sa kanya is dyslexia. So, that is actually,
Yeah, you told us. And what's the reason why you appointed her?
yeah, hindi naman po ibig sabihin mentally, ano po ang dyslexia. Lumabas lang po yung bipolar niya after na po, after I left PCSO.
Okay.
At yan mga kabombo, bahagi pa yan ang mga pahayag nitong si Congressman Dan Fernandez sa kanyang pagtatanong dito kay dating General Manager Royina Garma.